Ng sapatos. Ano na yan? Free na yan kung sino yung mag-pick up niyan. Ang gaganda. Yan, may-ari niyan, ano, fighter pilot. So, kakalipat lang niya yan dyan. Tapos, talagang nakaayos pa. Oh. Lalaki, mukhang malalaking paa ang ano niyan. I-zoom ko nga. Gusto ko sanang kunin eh. Kaso ano, nahihiya ako. <laughs> Eh, itong vlogger na mahiyain, no. Guys, punong sapatos yan. Yung box na yan. Ayan, no. Ayan. Gaganda pa naman yung mga ganyang sapatos. Ang ganda ng ano. Tapos, ang dami pa, oh. Malaking box yan. Bagong lipat lang kasi hindi ko pa yan ano eh. Siguro mga 2 weeks pa lang yan kakalipat dyan. Kasi guys, itong kapitbahay namin, ano yan, yung next door namin na bahay, ano yan, inuupahan ng mga military yan. Parang government ang nagre-renta dyan. Tapos kung sino yung malipat dyan na madestino dito every 2 years kasi official yung nakatira dyan guys. Kasi bahay yan. Hindi man sila pinapatira sa ano, sa apartment yung mga official. So ayan, yung bahay na yan, ano, tatlo ang kwarto. Maganda yung bahay na yung katabi ng bahay namin. So ayan, kasi lumipat na yung dating ano dyan na bumalik na sa ano, sa Britanya, kasi British yung ano dyan eh, nakatira dyan dati, na piloto rin. Lahat ng tumitira dyan guys, ano, fighter pilot. So every 2 years lang sila dito. Kaya yan, bagong dating yan siya. Pero hindi ko alam kung British pa rin siya or American kasi nakita ko yung flag na nilagay niya, American flag eh. So means, ano siya, American fighter pilot siya. Kasi hindi pa namin nakakausap ng asawa ko kasi kakalipat lang nga. Kasi yung dating tumira dyan na British, ano siya, ang nilagay niyang flag niya, US sa taas kasi nandito siya sa Amerika. Tapos British yung nasa baba, bali half yung kanyang flag. Pero ito ngayong lumipat, ano, American flag yung nakalagay. Ibig sabihin, ano siya, American, ano. Pero ewan ko lang, hindi ko sure ah. Kasi baka iniisip, pwede rin kasing iniisip niya na Ano, nasa Amerika siya. Kaya American flag yung ilagay niya. Pero usually kasi guys, ang galing sa British tapos lumipat dito, half-half yung nilalagay nilang flag. Pero ewan ko lang, pag nakita namin kasi mga friendly man ang mga neighbor namin dito, halos lahat yan puro fighter pilot yung kapitbahay namin dito. Yun dyan doon din oh. Colonel yung ano, fighter pilot, parang biyanan ko ba. Ayan. So, one day makita rin namin yan kasi bihira kung matsambahan na ano, kasi hindi ako gaanong lumalabas. Siguro pag nag-garden na ako, makita ko yan. Tsaka asawa ko. Kasi asawa ko friendly din yan. Siyempre American. So, parehas lang silang military. So, makakausap ng asawa ko kung American ba siya o British. Ganun. Maano mo naman yan sa pagsasalita guys kasi yung accent ng British iba at saka American. So, ayan guys, so, di ba? Nahiya ako eh, pero ang gaganda kaya ng mga shoes.